Ngayong araw, bibisitahin natin ang isang estudyante na tutulungan ni Senator Raffy Tulfo. Ito ay si James Perez. Alamin natin ano ba ang kwento ng buhay ng batang ito. Tao po! Hi, Tay! Hi, James! So, Tatay Efren, James, no, kaya po kami nandito dahil nakarating kay Senator Raffy Tulfo yung sitwasyon ni James, yung sitwasyon nyo dito. Ang nakarating po sa amin ay si Missus ay nawala na. One year ago na po, ano? So, paano kayo tayo sa ah, pang-araw-araw?
Ah, kung kung ano ko ng ice candy, mga ice candy kinikita ko, minsan kinakapos din.
Magkano po kinikita nyo sa...
Minsan kumikita ko ng one hundred, one fifty, minsan, kung sa pagkain, kulang pa rin.
So, yung one fifty, pinagkakasya nyo po yun?
Kapos pa rin.
Sa tatlo nyo pong anak, si James po yung nag-aaral.
Sa nag-aaral, yung dalawa nasa malayo, isa nasa kabila naman.
Tatay, itong bahay, bahay nyo, o nagrerenta po kayo?
Ay, nung nangupa lang po kami dito.
Tatay, nakarating sa amin na si James daw ay nagvo-volunteer sa fire. Tama po ba?
Oo, eh, masama sa bumbero, volunteer. Gusto niya rin maging volunteer. Eh, wala akong magagawa dahil hindi ko alam, eh, nasa kanya yun eh. Basta yung kaya niya, nasa kanya naman yun eh.
So James, kwentuhan mo naman kami. Ano yung mga ginagawa mo sa araw-araw?
Minsan po, dumuduty ako sa barangay. Tapos minsan po, pumapasok po ako sa school. Tapos pag meron po nasusunugan, tumutulong po kami.
Bakit mo ginagawa yon, yung pagbo-volunteer sa fire?
Para po makatulong sa mga tao.
Saka,
Pangkain po.
pag nagvo-volunteer ka sa fire, may libreng pagkain?
Meron po.
Gaano mo nakatagal ginagawa yan?
Mahigit kalahating taon na po. Kasi po, pag nakakita po ako ng isang tao, magulang na nasusunugan, parang naalala ko po yung nanay ko.
Ano ba nangyari kay nanay? Bakit naalala mo?
Kasi po, yung akala ko po, natutulog lang siya. Tapos bibigyan ko po siya ng pagkain. Tapos ginigising ko po, ginigising ko po siya. Tapos yung pala, iniwan niya na po kami sa ere.
Wala si tatay noong mga panahong yon?
Wala po.
Anong ginawa mo?
Pumunta po ako sa mga lola ko, humingi po ako ng tulong.
Namimiss mo yung mama mo?
Opo.
Ano yung pagkakaiba nang wala si mama?
Nandito po si nanay. Masaya po kami na meron po kami pangkain. Tapos ngayon po, kapos na po kami sa mga pangkain.
Ano bang trabaho ni nanay dati?
Labandera siya dati.
Ano pa yung mga ginagawa mo para makatulong?
Kakatok-katok po ako sa mga bahay dito sa amin para po nagtatapon po ako ng basura para po may pangkain ako.
Tatay, alam niyo na ginagawa ni James yun?
Mm. Ginagawa niya kasi para ma sa akin, makatulong sa akin.
Siyempre tayo bilang ama, masakit din sa inyo na ginagawa nung anak nyo yon para kahit papano may dagdag pangkain.
Sa akin nga lang, naawa rin ako sa anak ko dahil gusto niya yan, tumulong sa akin. Never po ako sa anak ko. Okay naman siya.
Kwentuhan mo naman kami, James, paano ginagawa mo pag nag-volunteer ka sa fire?
Minsan po, dumuduty po ako ng gabi pag wala pong pasok. Pag meron pong tumawag sa radyo namin na may sunog, re-responde po kami sa mga tao.
Anong ginagawa mo dun?
Nagtitiklop lang po ng hose.
Tapos naglalata, ganyan?
Opo.
Sa isang linggo, ilang beses ka nagjo-duty?
Dalawang beses po.
For example, may pasok ka, tapos gabi, may tumawag, nagresponde, anong ginagawa mo?
Pag alam ko may pasok po ako ng kinabukasan, hindi na po ako sumasama.
Nabalitaan pa namin, tay, tumutulong pa raw to sa tiyahin niya. Anong ginagawa mo doon sa tita mo?
Nagtitinda po ng basahan.
Tay, anong masasabi mo sa anak mo na ganun siya kasipag?
Kasi nakakatulong siya.
Nakaka-proud.
Salamat naman ako tumutulong sa tita niya. Okay naman sa kanya yun.
Pag Pasko po, usually ano po bang ginagawa nyo?
Nang yung mga anak ko, sinasama ko sila sa pamasko, magsisimba.
Sisimba. Namamas ka, tay?
Namasko pa rin.
Ayun. Ikaw ba, James, namamasko ka pa?
Mga, mga inaanak.
Eh, ngayong darating na Pasko, tay, ano bang plano nyo?
Ang bayo sa Pasko, magsama-sama kami ng pamilya.
Okay na sa inyo yon dito sa bahay.
Anak ko, oh. Basta makakakunting raos lang sa Pasko, maligaya na kami. Kakain. Kasi pag ano, wala makain, soda lang kami. Wala makain eh. Bigyan na ng piraso sa tinapay. Tama, naman dyan.
Matapos malaman ni Senator Raffy Tulfo ang kwento ng batang si James Perez, ngayong araw muli natin siyang babalikan para magbigay ng pamaskong handog. So tatay, dahil magpapasko at kanina nga sabi mo gusto mo lang magkaroon na sama-sama kayo, may handa, magkakasama kayong pamilya. Nagpadala si Senator Raffy ng panghanda nyo. Ayan, kompleto yan. May mga spaghetti, pansit. Tatay, hindi lang yan, no? Ito, James, forty thousand pesos po ito. Para po ito kay James. Kasi ayaw po ni Sir Raffy na, syempre nakakatakot na nag-volunteer siya sa fire para lang may pangkain siya. So ito po para kay James. So masaya ka, James? Naku, iba yung ngiti ni James at.
Anong gagawin mo dyan sa forty thousand?
Pambabayad po namin sa mga utang namin. Tapos pambipangahanda po namin sa Pasko.
Eh may handa na, namili na kami. Pandagdag. So yan, binigay yan ni Senator para at least hindi mo na kailangan magbahay-bahay, magtapon ng basura para lang may pangkain, okay? Saka yung pag-aaral mo, ha? Gamitin mo yan sa pag-aaral mo, okay?
Senator, maraming salamat po sa pagtulong sa amin. Malaking bagay na po sa amin to. Sir Raffy, ang pera to para aral ko sa mga anak ko sa pag-aaral to.
Sir Raffy, maraming salamat po sa tulong na to. At yung binigay niyo pong forty thousand, ilalaan po namin sa pag-aaral ko. At hindi na po ako magtatapon ng basura, magbabaybay dito sa amin. At di na rin po ako sasama sa fire volunteer para lang po makakain. At ito po yung mga binigay niyo, Sir Raffy. Maraming salamat po sa tulong na to. Merry Christmas, Sir Raffy!
Merry Christmas, Sir Raffy!